Ito ang trabaho ko, ice cream.
Tindera po ako at cashier.
Security officer ng Quezon City Hall.
Nagatrabaho po kami ang construction.
Naglilinis po sa mga area-area.
Traffic aid. Nagkakanta kami ng traffic at nagbabantay din kami para maiwasan po yung aksidente.
Pag-check ng bag, ayan, observation, monitoring sa bawat tao na pumapasok.
Bukas po ng mga high beam sa mga underpass.
Nagsiserve po kami ng ulam tsaka yung kanin po.
Kung saan-saan kami area maglilinis. Kung saan po kami di-deploy, doon po kami.
7 ng umaga. Yan, start na. Hanggang 8 o'clock ng gabi. Gabi na po ang ginagawa ko. Ali, handa na siya kinabukasan.
Sa sobrang init po, medyo mahirap po tayo magtrabaho ngayon. Lalo na bilad po sa initan tayo. Tumigil na rin po sa pag-aaral. Tapos hindi na po kaya ng pamilya ko kasi po may magtatapos na ate ko na dalawang college. Tumutulong po sa kapatid ko para mapagtapos sila. Tapos pag napagtapos na po sila, tapos nakakuha sila po ng magandang trabaho, ako naman po yung susunod na aral.
Kailangan kasi sa trabaho na to, marunong ka makisama. May mabait, may masungit, ganon. At least, natututo ko silang pakisamahan.
Kami kasi sa trabaho po namin, tulungan po kami. Hindi po kami yung parang ina-underestimate yung bawat isa, wala po kami ganun. Kasi maaga pa kami nagigising eh, papunta dito. Madaling araw, mga alas 3, tapos galing pa kami sa malayo.
Actually, ang pinakamahirap ng trabaho namin ay yung minumura tayo. Security guard lang kayo, malabababa lang kayo. Kung mahaba yung pasensya mo, dapat dagdagan po dagdagan.
Madalas kami hindi nire-respeto. Pero siyempre, kailangan manatili tayong humble. Bali, apat ang anak ko. Lahat sila ay graduate na sa PUP. Very proud sa ginagawa ko. Unang-una, natutulungan ito yung sarili ko, natutulungan yung pamilya ko, at nakakatulong din ako sa maraming tao.
Nagsusumikap ako para sa pamilya ko at saka sa mga kinabukasan ng anak ko. Nakakatulong din po ako sa asawa ko sa pang-araw-araw para sa pang-alalay. Siyempre po yung sahod lang po, minimum lang po.
Dahil sa pagtatrabaho ko, nakapagpatapos ako. Ayun na lang pinaka-diploma natin sa sarili natin na magkaroon tayo ng marangal na trabaho. Para ayun ang pagmamalaki din ng mga anak natin sa mga nakakasalamuha nila.
Wala pong problema sa akin yun niya, kahit laitin po nila ako. Tuloy-tuloy lang po ako, tapos wala po akong tatapakan na tao. Balang araw din po, hindi lang po ganito yung maabot ko eh. Siguro po ngayon, hindi ko lang po ngayon araw. Kaya may araw din po na darating sa akin.
Ang stroke na dati po. May 3 taon na yata nakalipas. Para sa pamilya po, sa mga anak, patuloy pa rin. <laughs> Napatapos ko yung anak ko po sa pag-aaral, sa pagtitinda ng ice cream.
Proud ako dahil dito ko binubuhay yung pamilya ko. Kung wala kaming trabaho, wala silang makakain. Actually ngayon, yung anak ko, malapit na mag-college na rin, panahon, naglulo siya ngayon. Kahit minalit lang kami, lumalaban kami sa bagay na trabaho namin na marangal.